Idol, napaandar natin galing Bulacan. Itinuwing kahapon. Yan, napaandar natin kasi mausok kasi naglagay tayo ng langis sa piston ring para hindi siya papakat. May usok nga lang pero safety siya pagpaandarin kasi may tubig yan, sigurado papakat yung ano. Kaya sinulubungan natin ng langis, mausok nga lang. Kaya may tubig, ang dami. Lalo pag evolusyon natin yan. Hindi, kumpleto na tatlo dito, napaandar natin yung tatlo. Isang, dalawang Superman, isang Batman. Eh. Dalawang Bulacan, isang Valenzuela. Yan. Idol, nagtesting na tayo ng PS module. Yan, nagtesting tayo ng PS module. Lumalabas pa rin yung PS. Ito rin yun ah. Okay, pagkabit ko, pakita ko sa inyo mga idol ah. Yan. Lumalabas pa rin yan kahit bago na to. Ngayon, nagtesting tayo ng steering wheel. Yan. Pakita ko sa mga idol ah, para may idea kayo. Kahit nag ano na tayo yan, para makita nyo ang problema. Titingnan natin kung may tama din to, kasi yung sa akin na kinabit wala siyang tama, wala ang PS. Yan, tingnan mga idol ah. Pag-start natin. Yan, para may idea kayo. Grabe. Tapos sira pa yung aircon module niya. Yan ang sa kanya nakakabit sa lalim oh. Yan oh. Nasa kanya nakakabit yun oh. Itong aircon module niya oh. Yan, itong aircon module niya. Ito, pag ito nakakabit, gumagana. Pag ibalik yung sakit doon sa original sa kanya, ayaw. Kaya ito, may problema na module niya. Yan, start natin. Tingnan mo mga idol, ayaw mawala yung oh. Ayaw mawala yung PS. Ayaw mawala. Ngayon, pag ito ikabit ko, pag yan ikabit ko, nawawala. Tingnan mo. Kabit ko ah. Yan. Oops. Sandali. Medyo mahirap pa nga ito kasi sobrang bigat mga ka-idol. Dapat may katuwang ka dito kaso one hands lang. Yan, patayin muna natin. Patayin muna natin ha. Kasi ikabit nyo na yung aking PS o steering wheel. Yan, yung steering wheel natin. Ito yun. Yan. Yan. Nakakabit na. <clears throat> Start natin. Yan. Uy, nawala. Ayun. <clears throat> Yan. May PS siya. Yan, start natin. Ito, ano to, tatanggalin pa natin. Eh, sorry. Uy, bakit ganun? Sira din. Sira din sa kanyang ano, module. Son, sira din yung kanyang module. Nasa yung module ko? PS module. Sira din mga idol, masaklap, sira din. Nasaan na? Son! Yung module ko. Nasa yung module? Ay, ito. Ay, ito. Nandito yung module. Nandito na. Yan. Ikabit natin yung module. Ikabit natin yung module ko. Yan o. Oh. Ito na mga idol ah. Okay. Ilapit-lapit natin kasi hindi abot yung wire. Ibaba natin konti. Kasi hindi abot. Yan. One hands. One hands. Mga ka-idol. Tanggalin natin ito sa... Sana hindi nadama yung ano ko, module. Oops. Sandali. Yan. Titingnan natin. Oops. On susi. Yun, nawala. Okay. Nawala din. I-start natin kung babalik. Kasi karamihan babalik yan. Nako, ito pinakamasaklap. Sira yung module niya. Sira yung steering wheel niya. Ang saklap nito mga ka-idol, ito pinabasa sa Bulacan na hinila. Sira yung ano? Sira yung aircon module, sira yung PS module, tapos sira pa itong headlight switch. Tingnan mo mga ka-idol, oh. Kawawa talaga to. Grabing gastos. Pati yung ano, black out na yung kanyang tawag yung panel gauge. Stuck up yung kanyang blower. Yan, stuck up yung kanyang blower. Ang daming sira to mga idol. Kawawa talaga to. Kawawa. So ano pang sira to? Mayroon pang sira dito. Yung junction pa idol, ito. Ito. Ito sira idol, oh. Sira pa kanyang junction. Yun, nakawawa talaga to. Ang laki. Ang laki ng damage to. Oh. Ang dami talaga idol. Oh, ito na mo, wala na siyang PS oh. Nako. Laki talaga. Laking gastos to.
Oh, isa, dalawa, tatlo. Daming sira. Tapos, apat, lima, anim. Ito sa akin to. Yun to sa akin, kita mo. Walang kalawang, kita mo. Sa akin, malinis. Tingnan sa kanya. Nasaan na ba yun? Hindi ko makita sa kanya. Hanapin natin ha. Pakita ko. Ito sa kanya mga kaidol, oh. Huh? Tingnan mo may kalawang, oh. Sira na. Yan, oh. Kaya ang daming sira sa kanya. Kawawa talaga. Walang na-recover, idol. Walang na-recover. Ay, computer box lang na-recover. Yan. Computer box. Ito. Ang sira sa kanya. Grabe, idol. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim ang sira sa kanya. Sira pa yung pan. Sira pa yung pan, mga idol. Sira pa yung pan niya. Stuck up. Pero pinilit ko nang ikutin kasi para mapagpaandar tayo. Yan, umpisa na natin. Papalitan na natin. Yan oh. Nako, kawawa talaga to. Laki, laking gastos talaga to. Ito pa. Oh. Yan. Yan. Ada. Starter. Nagpalit ng starter, kimo. Yung starter nagpalit tayo. Grabe na. Ayaw na talaga mag-ano. Kaya yung hindi pa nagpapalinis ng computer box, yung module, PS module, aircon module, airbag module. Yun, sa hindi pa nagpapalinis sa haba ng panahon, good luck na lang sa gastos nyo mga ka-idol. Kaya magbinbin ang pinakamalaking gastos. Kaya yun, good luck na lang sa mga hindi pa hanggang ngayon hindi pa napalinis yung kanyang sasakyan. Yung ito nga, oh. Grabing gastos na, ito kalawang pa, oh. Ito walang problema yan sa airbag na yan. Pindutan. Yan, good luck sa mga hindi pa nagpapalinis. Yan, ginabi na tayo mga ka-idol. Yan, ginabi na tayo. Oy, buo na. Nakumpleto na natin. Ito ang problema na sa module na lang. Hanap tayo module. Idol. Yan, pinaandar natin. Goods na. Ito pinalitan natin, idol. Pakita ko sa inyo mga idol yung pinalitan natin na pisa. Tingnan mo idol, oh. Ang dami, oh. Yun. Ang dami, oh. Ito, panel gauge. Junction. Ito junction. Headlight switch. Kita mo may mga umido, oh. Yan ang umido. Steering module. Yan. Blower. Tapos steering wheel. Andun pa yung naiwan pa dito yung aircon module, oh. Tatanggalin pa natin yung aircon module. Yan. Yan, ito ang aircon module. Naiwan pa sa lalim, oh. Yan, tatanggalin pa natin. Naiwan dito sa ilalim yung aircon module. Yan, oh.
Yan ah. Ito, nagpalit ang aircon module. Ang daming pilitan natin ngayon, idol. Hindi lang talaga na-recover. Pasensya na talaga sa may-ari. Talagang ginawa ko na lang pa lahat paraan ko para ma-recover. Wala talaga. Hindi umubra. Kaya na talaga magpalit. Yan na, gano'n. Yan na, ito. Palit tayo aircon module. Dagdag natin dito. Oh, ang dami oh. Napakarami. Saktan talaga to. At least umandar na siya. Oh. Walang airbag. Handbrake. Tingnan natin yung handbrake kung gumagana. Tingnan na. Ibaba natin yung handbrake. Ready natin tayo sa preno. Preno. Okay, good. Pinto. Eh, naka-open yung dalawang pinto. Yan, naka-open. Di natin ano. Basta walang warning na siya. Okay? Okay mga kaidol, ginabi na tayo. Anong oras na? At least, goods na mga kaidol. Okay, bye-bye.